Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang Game 5 ng New York Knicks at ng Indiana Pacers. Isang do or die game nga ito para sa New York Knicks at naglalaro nga si Jalen Brunson na tila ba wala nang bukas. Quick 6 points para sa kanya. Mabilis na tumawag ng timeout ang Pacers, ganun pa man hindi nga nito nahinto ang mainit na shooting ni Brunson. Sinundan niya ito ng back-to-back 3 points at nakabuo na sila ng double digit lead. Dahilan kung bakit muling nagsunog ng timeout ang Pacers. Binabagalan lang din nga ng Knicks ang game sa ngayon at ayaw nilang magkaroon ng transition offense ang Pacers. Ganun pa man, excellent quarter finish para sa Pacers mga kaibigan. Naibaba nila sa 4 points ang lamang ng Knicks patungo sa second quarter kahit na gumawa na ng 14 points si Jalen Brunson at 2 points pa lamang si Tyrese Haliburton with 0 field goal made. Sa 6 minutes na nakaupo si Jalen Brunson ay muling lumobo ang lamang ng Knicks double digits at ito nga ang trend buong series. Lumalamang ang Knicks kapag wala si Brunson at suportado nga yan ng mga stats. 9 minutes din ang pahinga ni Bridges sa quarter na ito. Mas gumagamit nga ng bench ngayon ang Knicks mga kaibigan. Lumobo sa 14 points ang lamang ng Knicks sa pangunguna ni Karl Anthony Towns na gumawa ng 17 points and 10 rebounds habang si Brunson naman ay napako sa 14 points sa first two quarters. Natapos ang first half sa score na 56-45. Si Haliburton ay may 4 points, 1 rebound, and 3 assists pa lamang on 0 of 3 shooting sa field. Hindi nga mahanap ang kanyang aggressiveness sa game na ito. Last game nga ay may 20 points, 9 rebounds, and 10 assists na siya after first two quarters. Sa third quarter naman ay muling nagising si Jalen Brunson at gumawa ito ng magkakasunod na puntos. Lumobo na sa 20 points ang lamang ng Knicks, subalit kinailangan munang maupo ni Karl Anthony Towns sa 6-minute mark dahil sa 4 fouls ito. Kung si Brunson nga ay mainit, si Haliburton naman ay malamig pa rin sa game na ito at sinupalpal pa nga siya ni Mitchell Robinson. Ganun pa man ay mautak nga talaga itong si Rick Carlisle. Naghaka Robinson siya at dahil panay mintis pa din ito at may 4 fouls na si Karl Anthony Towns ay kinailangan nilang ipasok si Precious Achiuwa na malamig mula sa bench. Naibaba ng Pacers sa 10 points na lamang ng Knicks. Subalit naging reckless nga ang Pacers mga kaibigan at gumawa ng 12-0 run ng Knicks at nabuo ang mahigit 20 puntos na lamang nila. Patungo sa fourth quarter ay 90-73 ang score in favor of New York Knicks. Sa fourth quarter naman ay muling bumabalik nga ang Pacers at binababa nila ang lamang ng Knicks gamit ang kanilang bench. Ganun pa man, off night nga talaga mula kay Haliburton at Nembhard kaya naman hindi nila makumpleto ang comeback. At sa pangunguna nga ni Jalen Brunson at Karl Anthony Towns ay tuluyan na nitong na-extend ang season ng New York Knicks at nakuha ang panalo sa game na ito. So dahil nga dyan mga kaibigan ay hindi pa nga tapos ang series na ito. May Game 6 pa tayo na gagawin sa home court ng Indiana Pacers. Sa palagay nyo ba ay makakagawa pa ng comeback ang New York Knicks?